Blessed Monday morning po sa ating lahat, guys. Samahan niyo po ako at mag-ikot ako ulit sa looban, guys, at titingnan ko ulit yung mga tanim namin dito na okra. Oh, ayan po guys, oh, na ano na siya ng damo. Oh, pala, ang daming hinog na bayabas. Ayan. Nakakatuwa, ang dami niyang hinog, guys. Yan ang kinakain na ng ibon. Oh! Bakit? Nasunod sa akin, namamayabas. Ayan guys, oh, nakakatuwa, ang dami niyang ano. Susurbi lang ako guys ng sili. Manang pipitasin ko ang kanyang ano, kanyang talbos at ipagbibili ko. Ang kilo kasi niyan guys ay 50. Naku, pinutol pala yun ang dining malaking puno. Ay, malambor na guys, oh. Okra. Ayun pa. Kulang lang sa ano, sa gamas. Nahihirapan kasi akong gumalaw guys. Hindi pa pwede magpipirsa, baka malalim. Bihira yung aking tahi. Kaya ako iikot lang din guys at titingnan ko yung ano, sili kung meron ako makukuha kahit isang kilo. Maibili rin ng hawot. Alam niyo yung hawot guys, yung din sa Batangas ay ang tawag din ay hawot, yung tuyo. Ayun guys, oh, nakakatuwa ngayon ang paminta. Dami niyang bunga. Hindi na kagaya ng taon na kaunti, madami siyang bunga ngayon guys. Tingnan niyo po, oh. Ang iba ay butil, ng iba ay bulaklak pa lang. Dami siyang bunga ngayon. Ayan yun guys, ang dami ng bunga, oh, nakakatuwa.
Kay ang putian nito uli ay sa ano pa, Marso, Abril ang harvest uli ng paminta. Ito may sili, oh, dahon. Sinusurvey ko lang guys ang sili kung kasya ng 1 kilo. Kasi pag kasya ng 1 kilo ay kukain ko. Pag hindi naman ay hindi na. At are, oh, ay makakaisang kilo nga ako na rin guys. Madudulas pa. Ayan, kasya nga rin 1 kilo guys. La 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 la. Na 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 na. La la la. Yung dyan po guys ay agbang yan. Ayun, nakakatuwa yung bignay guys. Oh. Ayun, oh, ayan nga yan. Kulay red na yan. Ay bignay. La la la. Ayun. Aray ko. Madulas. Mamaya ako. Mamaya ako ari pipitasin guys. Sinurvey ko lang. Ari, oh. Sinurvey ko lang kung may mapipitas bagang sili. La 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 la. Ayun po. Kaganda niya guys. Ang baba lang.